Bata lang?
Mga kabataan na ganun. Sabi niya, bisikleta lang gusto kunin, no. Kaya inupakan pala. Sabi niya, tapos dinabang to.
Asan yung tama?
Dito, sa may panga dito, kaya nagpa-blotter nga ako pag ano.
Sa barangay, paano sa barangay?
Sabi ko sa kanya, pag nagpabunot ako ng ngipin, dito, pag ininda ko ito, kasi sabi ko, nagpabunot ako, sabi ko nung una, dito, 1,000 lang pagpabunot ako. Dito naman, pag hindi mo ko sinagot, at puta sabi ko.
Ay, kilala mo yung mga bata?
Oh, kilala ko eh. Di mo, lumutang na si kuya, ano, kilala ko eh. Hawak ni mga ni bakla eh.
Uy, ibakla dyan, dyan, bakla dyan.
Oo, yun sa kabila. Kaya doon sa kabila, nagpa-blotter din ako doon.
Yung bakla dyan, dyan, dyan.
Oo. Sabi niya, oh, sige. Oh, sabi niya, sige.
Ay, yung anak na kanya?
Oo, yung anak na kanya yun.
Sino yun?
Yung panganay na gano'n. Puta eh.
Yung maputi?
Oo, yung maputi.
Ay, si ano nga yun? Yung nagbigti dito.
Oo. Kaya sabi niya, nang-aagaw sila ng bisikleta kasi sabi niya, nagkukuha na sila ng mga bike.
Nangagaw sila ng bisikleta.
Nang-aagaw ng bike pala, sabi niya. Kasi may nagreklamo din pala.
Eh, naku sa Doña Imelda, sa barangay sa Doña Imelda.
Oo, nagpa-blotter ako doon, tsaka dito sa kabila, nagpa-blotter din ako sa kabila.
Ano sa barangay?
Sabi niya, puta, sabi niya, pag nakita mo ulit, ingit ka mo, nagdatag, nagdatag. Wala na doon, sabi niya, di ba nagronda na yung barangay, kasama nga ako.
Oo.
Sabi niya, damo, wala ka na makita dyan.
Eh, hindi niya sila doon.
Oo, kaya sabi niya, nag-ano ka, ano ka, sabi niya, "Oh, sige, pagkasunod." Bisikleta, no, bisikleta lang, bisikleta sa mga bisikleta.
Bisikleta lang, kinukuha pa.
Bisikleta kinukuha, isa may kaya nag-name doon, tatlong bisikleta niya, mga four mountain bike, nakuha eh. Eh, magkano yung bisikleta?
Mahal yun.
Mountain bike.
Mahal yun.
18 mil. 18 mil, oh.
Eh, pala,
Ordinary.
Kasi iba ko, maganda naman bike mo eh.
Hindi, ito, ordinary lang. Eh, yung bisikleta mountain bike, 18 mil, aluminum, oh.
Dito
Yun ang pinag-aiinteresan.
Ha?
Kaya ng bike mo, dito.
No, dito.
Yun ang pinaka doon. Sabi niya, sige. Pag nagroon tayo parang kala mo, puta, pag nakuha yung bisikleta, oh. Kanya-kanya silang takbuhan, oh.
Ibig sabihin pala, yung tirador pala yun doon, no?
Pero pala, eh, ang tumira, ang sumapak sa'yo, maputi.
Oy, maputi, oy, maputi.
Yung nagbigti.
Oh, yun. Sabi ko sa kanya, pag itong sabi ko, ito.
Sana tingin kaya?
Namo, ayun, ngisi ko. Eh, dito sa kabila. Ayun. Yung bag ang tinamaan, dito tinamaan ko na naman ito.
Ano magkano?
Yun, sabi ko, nagmamaga ito. Kasi nagpabunot 1,000, pag hindi niya sinagot ito. Puta, kuya, sa tingin mo, 1,000 ang pagpapabunot ng ngipin ngayon.
Oo, to, mahal nga yun.
Oh, 1,000, 1,000.
1,000! Kasi pumunta ako, nagpabunot ako na una. Sabi ko, ito, ino pa, nagyagit naman. Sabi ko sa kanya, pag hinihintay ko lang kung kailan maganto, putos sa, Kuya, puta, pangahin ka. Bilong-bilong tumatakbo, tapos hawak na yung kasama niya, dahil lima sila. Hawak na ito yung dalawa yung bisikleta ko. Hinawakan ko si boss sa anto yung ano ko, para hindi maitakbo.
Oo.
Sa likod. Kasi lima sila eh. Lima nga kabataan. Upakan ako dito. Tapos yung dalawang kabataan, matindi.
Binubog ni Owen yun eh.
Ganun palang ginagawa.
Mm.
Kuya, kaya may nagsabi niya, yung may nagano sa akin na andun, may idadasa niya.
Oh.
Hindi ba na tatlong mountain bike na nakukuha sa akin?
Ano ginawa ng Doña Imelda? Ba't hindi na inuli yan?
Oo, hindi nga, ano, sabi ko sa kabila, nga sila sa kabila.
Oh.
Nag-open yun. Eh, di ba marami din mga bike dun?
Oh, hindi yung sa Doña Imelda. Ano sabi sa Doña Imelda sa barangay?
Kaya sabi niya, sige.
Ano sabi na ng Doña Imelda sa barangay?
O sige, kaya sabi niya, o sige, pag ano, makita mo. Sabi niya, ipa-blotter mo sa, sabi niya, sa kabila daw yun.
Hindi, taga rito yan eh. Sakop ng Doña Imelda yan.
Oo. Kaya sabi ko,